Buksan na natin yung gripo, no? Ayan, nag, nagbabad ako ng puti kong labahan. Ayan. Ayan. Maulang panahon na naman dito sa Bohol. Palagi na lang na ulan. Ang ating mga sinampay, payo, paano kaya matutuyo? Diligan natin yung tinanim kong malunggay. Lang. Okay. Yung tinanim kong malunggay, diligan natin. Ayan. Yung tanim kong malunggay, didiligan. Ayan. Kita nyo? Diba? Mabuhay ka, kasi pinaghirapan kitang ibaon dyan. Ah, maganda ka pa naman. Ang ganda ka nito. Yung siling maganda. Dapat pinupuri yung mga halaman para ay mga pananim para ay ano, gaganahan sila mabuhay. Gwapa kayo ka. Ayan. Okay, palagi namang naulan kaya tiyak mabuhay yung ating pananim. Ang ganda nyo. One week to siguro magkaugat na to. Kakapit na to sa lupa. Ito nga oh. Ang ganda, di ba? Yung sili ko, may bunga na, di ba? Ang ganda. Ang gaan ng kamay ko. Ganun lang. Hmm, ang ganda mo, namunga ka na. Kita mo? Diba? Ang ganda, namunga na. Yun, oh, yung herbal na yun, oh. Hindi ko alam yung pangalan niya, pero alam ko herbal yan. Ganda. Yung mangga ko, na, nag ano na siya, nabuhay na. Ang laki. Iwan ko lang kung kaya ba itong buhayin dito dahil kalsada to, eh. Ayan, oh. Kalsada yan, baka bawal, no? Bahala na si Lord. Kung may awa si God, hindi niya to papabunot ng mga tao. Kaya ang mabuhay. Ang aking alugbati na maganda. Hmm. Ganda. Nagkatag-katag na siya. Hmm. Ayan, ganda ng dahon. Ang taba. Ito, kamatis yan, oh. At saka siling labuyo, nagsama na. Pinagsama ko na.